Inaasahan ni Senador Ronald ‘Bato’ dela Rosa na magkakaroon ng mainit na debate sa plenaryo sa Senado ang isyu sa Mandatory Reserve Officers Training Course o R O T C para sa mga kababaihan. Aminado si Dela Rosa na kumpara sa mandatory R O T C sa mga kalalakihan, mas maraming magiging katanungan sa issue para sa mga kababaihan dahil kauna-unahan ito sa kasaysayan ng Pilipinas na isasama sa R O T C ang mga kababaihan sa kolehiyo. May Citizens Army training na kabilang noon sa curriculum ng high school na required ang mga kababaihan sa fourth year high school, subalit sa kolehiyo tanging ang mga kalalakihan lamang ang required sa R O T C. Magugunita na nauna ng sinabi noon ni Dela Rosa sa panayam na kung gusto ng equal protection of rights ng mga kababaihan, dapat pumayag sila sa mandatory R O T C, hindi lamang para sa mga kalalakihan. Tinitiyak naman ng senador na hindi maaabuso ang R O T C, lalo na sa mga kababaihan na dadaan sa training. Iginiit ni Bato na hindi ito matutulad sa mga fraternities na talamak ang hazing sa nagiging sanhi ng pagkasawi ng ilang mga bagong kasapi nito. Sa ngayon ay nakatakda ng pagdebatihan sa plenaryo ng Senado ang R O T C bill matapos ito maisponsoran bago ang Holy Week break ng mataas na kapulungan. Hindi naman pa matiyak ni Dela Rosa kung makakaabot ang pag-aproba ng R O T C bill bago ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Hulyo, pero ang tinitiyak ng senador ay ipapasa na nila ang panukala bago matapos ang taon.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.